So ayan, nakatikim etong M T R C B. Kayo ngayon ang umaaray. Pero yun nga, nako ay baka drama nyo, nyo lang ito. Nako ay baka sa kampo nyo rin ang galing etong allegation, etong kumakalat na issue na ito. Dahil nako po naman, ganyan eh. Kasi alam nyo sa sarili nyo dyan sa M T R C B na marami, maraming mga kababayan na hate kayo, na hindi nila gusto ang iyong, inyong ginagawa dyan sa ahensya at nananawagan na mag-resign kayo dyan. Wala kayong puwang sana sa mga ganyang pwesto. So alam nyo yan. Kaya gumagawa kayo ng ganitong klaseng drama. Hindi ito magagawa ng mga nag-iisip ng tama, mga matitinong kakampink, hindi hindi po. Mga matitinong kapamilya, mga matitinong fans ng It's Showtime at ni Vice Ganda. Hindi po. Ito yon, malicious and false. Ayan, masaklap, no? Masaklap na kayo ang biktima ngayon ng kuno ay fake news. Pero yun nga, hindi naman kayo talaga biktima. Binibiktima nyo sigurado ang sarili nyo. Galing din sa kampo nyo itong mga ganitong issue. Ano ba? Yun nga, M T R C B denies summoning Vice Ganda over fried chicken ad. Kung naalala nyo po, yung bagong commercial ni Vice Ganda. At yun nga, dahil nga daw doon ay ipinatawag na naman ng M T R C B si Vice Ganda. You see, kung sino lang yung makakaisip ng katangahan at kasyungahan na idea na ganyan. Kayo rin, dyan sa M T R C B at yung mga supporters nyo na ewan. Diba? Karamihan siyempre ay mga pulangaw at mga diehard. Okay, anong sabi? The M T R C B through chairperson Lala Sotto Antonio called this malicious and false, claiming it had not summoned a certain celebrity who appeared in a recent T V commercial of a fast food chain. Pinatawag daw kasi si Vice Ganda. Yun daw yung humakalat. Mga ungas, kayo rin po ang nagpakalat niyan. You can't get over sa issue ni Vice Ganda, then go ahead. Hindi rin makakaget over sa inyo. Hindi hindi makakalimutan ng mga kababayan natin, ng mga netizens, na nasa katinuan ang ginawa niyo sa It's Showtime at kay Vice Ganda. Pero yun nga, tapos na yan. At sa ngayon ay balik na ang It's Showtime sa ere, stronger and better. Kaya talagang masakit, masaklap sa inyo na masapul at ma-realize nyo bandang huli na nagpadalos-dalos kayo, nagpadala kayo sa fake news. Dahil yung mga sinasabing kuno ay nag-report, na kuno ay may mga complaints na pumapasok sa kanila, yan po ay complaints ng mga taong ayaw sa A B S C B N una pa lang at hate ang It's Showtime at si Vice Ganda.
At talagang naniwala ang mga taga-M T R C B. Talaga lang. We believe that we must put an end to era to the era of fake news and let truth prevail. So eto yun eh. Talaga, coming from you, na gusto nyong wakasan ang fake news, well in fact, yung mga supporters nyo ay gusto ng fake news. At sa tingin ko rin, kayo ang may kagagawan ng mga ganitong klaseng issue. Diba? The nerve. Diba? Ang kakapal ng mukha. The government agency statement, anyway, comes a day after the Kapamilya noontime show, It's Showtime, yun nga, ay nagbalik na sa ere. So yun ang nangyari. Ito yun, ito yung, yung commercial ni Vice Ganda na kung saan nga siya ay kumakain ng fried chicken. In this digital age, it is crucial to verify the news and be mindful of sources of information before sharing. Oh, you see? So kayo po ba ay naging mindful? Naging crucial po ba kayo? Nag-verify po ba kayo kung totoong galing sa mga totoong tao yung complaints na sinasabi nyo uh, tungkol nga dun sa issue ng icing ni Vice Ganda at ni Ion? Na-verify nyo ba? Baka kasi mga trolls yan. Or baka kasi kayo-kayo din yan, yung mga supporters or fake supporters nyo rin dyan sa M T R C B. O ayan. Kung sakaling nadali nga kayo, buti nga, you deserve. Pero naniniwala ako na kayo rin ang may pakana ng mga ganitong klaseng issue para pag-usapan at kuno ay baliktarin ang sitwasyon na kayo ngayon ang biktima. <laughs> Biniktim, binibiktima niyo po sarili niyo. Kawawa.